Okay, Francis. Ito yung magiging desk mo. And so, siya si Francis. Siya yung magiging bagong agent na makakasama mo dito. And Francis, si Enzo, siya yung bahalang mag-train sa'yo. Good morning, sir. <laughs> mom! <laughs> provinciano? ano? Mom naman! Ang dami-dami nag-a-apply. provinciano ano pa kinuha mo? Eh, mukhang walang pinag-aaralan ito, Mom, eh. Tsaka isa pa, Mom! Mukhang walang makukubang kliyente yun dito, Mom, eh. Hindi makakabenta yan, Mom. Excuse me, Anso. Pwede ba? Huwag ka magsalita ng tapos. Baka nga mamaya, mas marami siyang benta sa'yo eh. Huwag kang mapangusga. Hindi ko kailangan na ganyang attitude dito sa company po. Anyway, sige na, Francis. Magpo ka na. Pag may hindi ka naiintindihan, you can ask him. Pag hindi ka komportable magtanong sa kanya, magtanong ka sa'kin. Sa okay? May mo ka na kayo. Tataga si Mambirgo. Okay. Ang talaga ng standard eh. Kukuha na lang ng tao. Mga taga-probinsya pa. Kaya talaga mga probinsyano, lakas ng loob nyo rin, no? Pumunta ng Manila. Anong gagawin nyo dito? Sa bagay, sanay naman kayong gawing utos-utosan, di ba? Grabe ka naman, sir. Ano bang problema mo sa probinsya? Eh, nagtatrabaho naman kami ng mayos, ah. Tsaka, bakit ganyan ka magsalita? Wala naman kami ginagawang masama ah. Tsaka ginagawa ko naman yung trabaho ko. Trabaho mo? Alam mo yung pinasok mo? Kung ng trabaho? Magbebenta ka ng condo unit? Hindi ka magpititinda ng mga gulay sa palengke? Sa tingin mo, matutuwa ba yung kliyente pag nagsalita ka? Ma'am, ganito po kasi. Maganda po yung unit namin. Matuturn up lang sa'yo yung customer mo. Kung ako sa'yo, bumalik ka na sa probinsya. Kung saan ka nang galing, bumalik ka sa bundok. Magtanim ka na doon ng kamote. Mabungkal ka ng lupa. Iluma mga sir. Maglinis lang ako, sir, ha? Si, ang dumi-dumi na kasi ng opisino. Tsaka, ang dami alikabok, oh. Isa pa to? Bagay nga talaga kang magsama, no? Mga probinsyano na hampas lupa. Sir, probinsyano ka rin? Eh, kabayan pala tayo, sir. Gahin din diyan kayo? Sa bagay, pares naman pala kayong probinsyano. Pares na kang mahirap. Ito naman si sir. Grabe ka naman magsalita, sir. Paano ang laki naman ang problema mo sa aming mga taga-probinsyano? Taga-probinsya? Eh, ang ayos-ayos kaya naming mga tao doon. Tsaka, kami mga masisipag. Matino at maayos na tao? Yung sa bagay, matino at maayos nga naman. Kung ako sa inyo, bumalik na lang kayo sa probinsya. Hindi kayo nababagay dito. Ah, uh, good morning, sir. Eh, good morning, sir. Gusto ko sana kumuha ng house and lot. ano oh, ganun ba, sir? O, oh, sir, tamang-tama. May mura kami house and lot dito, sir, at saka maganda. hindi mo, sir. Ah, sir. Teka lang po, sir. Ah. Mukhang hindi yata kang magkakaintindihan yan, sir. Probinsyano yan, sir. Eh. Sir, dito ka sa akin, sir. May magandang opera ko sa'yo. Ah, uh, sir. Parang mas maganda dun eh. Skis lang ah. Ah, uh, pati nga. Itong house and lot ko, sir, malawak to, sir. Sa likod nito sir, may swimming pool. Tatlong kwarto sa baba, dalawang kwarto sa taas, sir. Tsaka, naka-aircon na rin po lahat. Mukhang interesado ako dito, ah. Sir, huwag ka mag-alala. Bibigyan kita ng discount. Ito, sir. Probinsyano to, sir, eh. Opera nga nito. Sir, ganito. Kuan bidu atu sir? desert. Abi ready. Ini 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 ini. May kwarto dito, kwarto doon. O sige, paano kayo magkakaintindihan nun, sir, di ba? O nga yun, ang galing mo dyan, Pero, alam mo, ah, hindi pa naman ako ngayon. Pero, babalikan na lang kita, ha? No problem, sir. Ah, uh, thank you, ah uh. Ah, uh, sir... Enzo po. Enzo. Sige, pagbalik ko, ikaw na lang hinahapin ko, ha? Uh. Sige, sir. No problem po. Thank you, sir. O oh, ano? Nakita mo na? Ganun dapat makipag-usap. Hindi yung, sir, maganda yung si gano, sir, gano'y sir, gano'y sir, sir. Probinsyano ka talaga yun, no? Gano'n ka ba makipag usap sa kliyente mo? Marabi ka naman. Nakita mo na nakaupo na yung gusto mo, kinuha mo pa. E, paano ka nga naman magugustuhan? Eh, tingnan mo na yung accent mo. Ah, sir, may tanong ako. Taga-probinsya ka din pala, sir. Oo, tsaka... Nakikita mo naman, di ba? po ng pananalita ako? Na, pares pala tayo, sir. Eh. Ako sa, ano, ako, sir, doon ako sa Sambuanga del Sur, doon sa Pagadian ba? Proud uh, din ako, sir. ano ba? Oo, oo. Alam mo, papansin ko kasi sa mga sama ko dito, eh. Nalala, eh. tayo. Ay, nako, sir. Hindi na bago yung si Inso sa akin, sir. Kasi kahit pa laging may pumapasok dito ng mga empleyado ng mga kagaya natin, mga probinsya, taga-probinsya, nilalait-lait niya sir kaya na immune na ako sa panalait ng taong yun kaya tsaka sir pagpasinsyahan mo na yun si insuha ha ikaw na umintindi sir kasi makitid ang utak ng mga ganong tao sir eh kaya nga eh alam mo ko na lang yun tsaka tuwan ko ba kung may utak yun tsaka ito sir ito gawin mo ipakita mo sa kanya sir na hindi tayo kalait-lait tayong mga taga-probinsya Na kaya natin lumaban Na kahit anong ipagawa sa atin Kayang-kaya natin oh, Ilatag mo yung bandira nating mga bisdak Bandira? Oo oh, oh. Patunayan mo, sir Na hindi tayo kalait-lait Tsaka ano? kahit anong gawin nila Kaya din nating mga taga-probinsya Ano, sila lang may kaya hm? Sa akin, sir, hindi pwede yan oh, alam mo Maraming salamat talaga sa mga payo mo, ha? Maraming maraming salamat talaga, ha? Kung di dahil sa'yo, nawawalan na akong pag-asa dito, eh. Kasi, Ay na. Alam mo, sir, huwag kang mawalan ng pag-asa. Kasi tayong mga probinsyano, strive hard tayo, eh. Mga matatag tayo sa buhay. Kaya, fighting lang lagi, sir. Alam mo, ha? muna tayo. Alam mo, mga Salamat. Uh, ma'am, good morning po. Ah, uh, ano po bang mga unit yung mga kailangan? Ah, uh, naghahanap ako ng penthouse. Eh. Penthouse, ma'am. Sa Sakto, ma'am. Meron pa ako tatlong unit ng penthouse. Ito po. Ay, ang ganda naman. Gusto kung gusto ko 'yan. Tsaka yung location, tamang-tama 'yan. Ah, uh, huwag po kayong mag-alala, ma'am. Bibigyan ko po kayo ng discount para sa tatlong unit na 'yan. Talaga ba? Opo, okay, ma'am. Ay, mabait naman. Ah, uh, wait lang, ma'am. Sige. Sakto sakto ma'am Sa akin kayo lumapit At hindi dito sa katabi ko Kasi ito ma'am Probinsyano ito ma'am eh Tsaka walang alam ito ma'am Pagdating sa mga penthouse Mukhang walang pinag-aralan yan ma'am Ah eh. uh, ganun ba? Ah uh, probinsyano pala? Yes po Eh di doon na lang ako sa kanya kukuha Eh ma'am teka lang po Ah hindi Kasi probinsyano din ako eh So easy ka lang Hi, Dong. Eden pala. Lubi na rin, Oo naman. Tsaka, mas pinili kong dito sa'yo kumuha ng unit eh. Kasi, alam ko yung nararamdaman ng taong binubuli dahil probinsyano siya. Tsaka kasi, ganun din yung naranasan ko dati eh. So, ayun na nga. Gusto kong kumuha ng penthouse kung meron kang available dyan na tatlong unit, kukunin ko agad. Meron po kayong mga available dito na penthouse. Tsaka, Kita nyo naman, ma'am. Oh. ganda-ganda. Tsaka napaka-peaceful dito, ma'am. Yan. Yan yung mga gusto ko. So, gusto ko sanang kunin siya agad, eh. Kung pwede mo maasikaso. Eh, hey, ma'am! Sa akin na lang po kayo ng unit, ma'am. Bibigyan ko po kayo ng discount. No, thanks. Sa kanya kasi gusto ko talaga, eh. Tsaka, nararapat lang din sa yung maturuan ng leksyon. Ma'am, wala na po kayong problemahin dito. Tsaka nakikita nyo naman, napakaganda, di ba? Yung mga papeles, ma'am, ako na pong bahala. Sige ma'am, may bibigay ako ng calling card. Kung sa kali, pwede niyo po akong tawagan. Ah, ganito na lang. Iko-contact kita dito, tapos palitan na lang tayo ng conversation. Ah, sige po ma'am. Okay. So, hindi na ako magtatagal. Bye. Sige po. Good morning, guys. Good morning, ma'am. Ma may morning, ma'am. good news, and I want to congratulate Francis. Congratulations. Thank you, ma'am. Narinig ko, marami kang na-close na sa unit this week. And uh, nakakatuwa yun. Ako, pagpatuloy mo lang yan, for sure, mapopromote ka. This week ba, ma'am? E eh, mga kliyente ko nga po yun lang eh. Inaagaw niya lang eh. O oh, ma'am, di po yun to, ma'am. Tsaka nakikita naman ni Jay kung anong kinagawa niya sa akin eh. Ay, ma'am! Yes, Jay. Ano yun? Ah, ma'am. Makinig po kayo, ma'am ah. Lahat ng sasabihin ko, ma'am. Magsasabi ako ng katotohanan. Ito hmm. ma'am sinungaling talaga 'to ma'am eh. Eh si Sir Francis nga lagi nang nilalait-lait ma'am kasi daw taga probinsya. Tapos minsan inaagawan pa niya ng kliyente ma'am na sinasabihan niya yung kliyente na huwag sa kanya kasi ganyan daw mam ma taga probinsya hindi daw marunong mag-speech to. Eh ang galing-galing kaya niyan ma'am nang kabayan kong 'yan. Kaya maraming customer na nagugustuhan yung pag a niya sa mga kliyente dito, ma'am eh. Kaya proud din ako sa kanya, ma'am, kasi magaling talaga. Okay, enough. Enzo, so, I already warned you. Hindi ko gusto yung ganyang attitude. Pasalamat ka, tinanggap kita. Kung alam ko lang na ganyan ka, wala kang trabaho ngayon. O sige, ganito. Total, mag-o-open tayo ng bagong branch sa Mindanao, i-a-assign kita doon. Para naman matuto ka ng leksyon mo, para mahalin mo yung mga kalahi nila. Mom, di lang po, mo. Layo na po noon sa pamilya ko, Mom. Ah, Sir, maganda don Madaming probinsyano, no? Well, Walang masama sa magiging probinsyano. Ang masama, yung pag-uugali mo. Sige. Ano? Tatanggapin mo hindi? Kasi kung hindi mo tatanggapin, wala kang trabaho. Well, anyway, Francis, congratulations ipagpatuloy mo lang yung ganyan trabaho mo. And, malay mo, one of the day, ipromote na ko ba? Okay. Ikaw din, Jay, ha? Ayusin mo yung trabaho mo dito. Opo, ma'am. Dinagalingan ko po, lagi. Very good. O, sige, nabalik na kayo sa trabaho. And so, ischedule natin yung pag-transfer mo sa Mindanao, okay? Ah, sir, kabayan. Congratulations, ha? Ta. Oh, salamat talaga. Oo. Congrats.